So, yun mga primo, good morning. Gising-gising ko lang. Maya-maya maliligo na ako. May mapakita pala ako sa inyo. Ito mga primo. <laughs> Dito sa abroad, ano yan? Hindi mo sa nagtitipid tayo masyado. Pero kasi, hanggat meron pang laman yung mga binibili ko, gaya ng mga lotion, ganyan, tapos toothpaste, ano yan, <laughs> sisimutin ko talaga yan. Kita nyo to guys. Ito meron pa ako dito, isang box ba, apat na piraso pa. Ayan. Lahat yan may laman pa. Pero yung isa, dahil may laman pa siyang ginawa ko guys, ito, <laughs> tingnan nyo. Ginupit ko yan. Sisimutin ko talaga yan. Ayan, nasa loob niyan. <laughs> Kaya, ganun ako eh. Sinisimot ko talaga siya kasi sayang eh, di ba? Practical lang tayo. Hindi porket marami tayong ano dito, stock kagaya nito, eh, hindi na natin sisimutin yung mga laman. Ito, ayan. Kaya close up, baka naman. <laughs> Ayan. Yeah, so ganun lang po kami dito. Nagtitipid talaga kami. Hindi naman sa walang pambili. Pero meron naman. Eh, syempre, yun nga, pag nag-abroad ka talaga, eh, matututo kang magtipid. Kaya mamaya, itong ginupit ko na to, sisimutin ko to. <laughs> Ayun lang guys, gusto kong pakita sa inyo. Salamat, salamat. Bye-bye, bye-bye.